Uy, Ve, alam mo, na-excite na ako i-present kay Mayor yung sponsorship letter.
Eh talaga ba? Tapos mo na?
Oo.
Nice.
Tsaka alam mo yun, alam mo na, nilook forward ko talaga na mabibigyan niya tayo ng malaking pera. Kasi alam mo na, boyfriend ko lang naman yung anak niya.
Iba talaga yung friend ko. Makadagit ng anak ng mayor. Diyos ko. Hoy, mamahagi ka ha.
Oo naman, maliit na bagay. Ako nga yan, tapon mo yan.
Ah, miss, excuse lang po ah. Pwede bang itapon niyo po ng maayos yung kalat niyo po?
Una sa lahat, kilala mo ba ako? Isa lang naman akong student leader at ang trabaho ko ay itapon yung mga kalat sa basurahan.
Ah, miss, sumunod na lang po tayo sa batas para po mapanatili pong malinis yung paligid po natin.
Alam mo ikaw, ang dami mo ring sinasabi eh, no? Tingnan mo nga yung sarili mo. Isa ka lang naman Metro Aid na cleaner. Napakabaduy mo pa manamit. Mahiya-hiya ka naman. Tsaka wag mo ako binabangga.
Hoy, pumasok ka na nga dito. Tsaka sigurado ka ba Metro Aid yan? Sumusunod lang naman sa batas yan eh.
Eto, ito ang nararapat sa'yo.
Ano naman yung Chloe? Kuya, okay ka lang?
Tara na, Yuki. Malalate na ako.
Sige na, mauna ka na. Mauna ka na. Tulungan ko muna si kuya. Attitude talaga yun. Tulungan na kita, kuya. Pasensya ka na talaga sa kaibigan ko, ha.
Yes, Iha. Ano sadya mo dito?
Andyan po ba si Mayor?
Mir, ah, wala pa siya. Bakit?
Ah, may pag-uusapan kasi kami about sa project namin ngayon. Tsaka isa pa, girlfriend kasi ako ng anak niya. And mind you, wala kang karapatan na pagsabihan ako or i-question yung existence ko today. Kasi nga, malakas ako kay Mayor.
Ah, ganun ba? Ah, sige, pasok ka muna. Upo ka dun.
Sige.
Kuya, pasensya ka na sa nangyari kanina, ha?
Um, okay lang po yun, ma'am. Tsaka hindi niyo po natanong, isa din po kasi akong student leader po sa public school namin. At tsaka part-time ko po yung pagiging cleaner ko po.
Ah.
At tsaka pupunta din po kasi ako ng sa kay Mayor para po humingi po sana ng sponsorship para po sa cleanliness project po namin sa barangay.
Oh.
Para din po makatulong ako sa amin.
Talaga ba? Eh, eksakto. Pupunta dapat kami ni Chloe doon eh. Gusto mo isabay kita? Tapos papakiusapan ko si Mayor about sa sponsorship mo.
Um, sige po ma'am, gusto ko din po eh.
Ayan. Tara, sama ka na sa akin, ha?
Sige po.
Tara.
Oh, may kinakain ka pala, Iha. Tamang-tama, pinagtimpla kita ng inumin.
Hmm, Inday, anong oras ba uwi yung amo niyo?
Eh, maya-maya nandito na rin yun. Eh, gintay ka lang.
Sayang kasi yung oras eh. May importante kaming pag-uusapan. Tumatakbo yung oras, no?
Maya-maya nandito na yun. Hmm. Ba't ka nagtapon ng basura dito?
Inday, ilang beses ko pa ba dapat sabihin sa'yo na wala akong karapatan na pagsabihan ako sa kahit na anong gawin ko dito? Kasi nga, girlfriend ako ng anak ni Mayor.
Ah, ganun ba? Nakakahiya naman sa'yo. O nga pala akong katulong, ano? Ah, sige, ako nang pupulot nito.
Oh, Chloe! Andito ka na pala. Kamusta ka dito?
Ay nako, buti nilang dumating ka. Ito kasing katulong niyo, eh. Pinaglilinis ako ng bahay. Eh di ba, bisita ako dito.
Tita, wag mo naman ganyan yung girlfriend ko.
Wait, tita mo siya?
Oo, tita ko yan. Kapatid yan ng tatay ko.
Alam mo yung pag-uugali ng girlfriend mo? Sobrang pangit. Mamaya ikikwento ko yan sa daddy mo.
Ah, eh, hindi ko naman kasi alam na tita mo siya. Akala ko nung una katulong eh. Oh, si Tito.
Pa! Wala pala. Let's go.
Good afternoon po, Tito. Teka lang.
Kawawa kayo ng Diyos.
An- Wait, ang dami palang kalat dito.
Ay.
Ayusin ko muna.
Alam mo, Carlos, nakakatuwa tong girlfriend mo. Talagang kapagkakatiwalaan talaga. Kita mo, napakalinis oh.
Ah, eh, Tito, kaya po ako pumunta dito para sana mapag-usapan na natin yung project na pinopropose ko. So, according to my initial plan kasi, bala ko maglagay ng mga recycled bins sa tapat ng barangay natin. At isa pa po, well, it's actually a good news kasi candidate po ako for SK. Yeah, kasi gusto ko talagang mapanatiling malinis yung kapaligiran natin dito.
Kung,
And uh, having said that, kinakailangan po kasi ng budget na at least 500k eh. Paano kaya yun?
alam mo, Chloe, huwag ka mo problema sa budget. Basta ako, kaya naman natin ilabas yan. Basta ako, ano ang mas makakaganda sa ating barangay at ang makakatulong sa ating kababayan, go ako, ipaproseso natin yung budget para dyan.
Nako, si- Tito, sana nga po.
Kaya mo, ipaprocess natin yung budget na kailangan mo. Basta pagbutihan nyo ha.
Oh, pamangin.
Um, Uncle,
Hawa ka ng Diyos.
Tita, Carlos.
Josh!
Yuki, anong ginagawa niyo dito?
Ano nangyari sa'yo? Bakit napakabaho mo? Ang dumi-dumi mo.
Oo nga.
Um, sorry Uncle ah, kasi may isang babae kasi na nagtapon sa akin ng basura while naglilinis ako sa daan.
Ba't hindi mo pinareport kung ganun?
Um, sa totoo lang Uncle, nandito po siya eh. Ayun po. oh.
Oh, bakit ako?
Ako, ganyan din yan kanina sa akin. Pinagpulot ba naman ako ng basura?
Totoo po lahat ng sinabi ni Josh Mayor.
Teka lang, seryoso ba yan?
Oo.
Ah, eh, dito ganito po kasi yung nangyari. Hindi ko naman po talaga balak manghamak ng kapwa kanina eh. Nagmamadali lang po talaga papunta dito kasi gustong gusto talaga kita makausap regarding sa project eh. Tsaka kahit ano ka ba? Tapusin mo sa papa mo.
Chloe, mali pa din ang ginawa mo. At di kita kukonsintihin dyan.
Alam nyo, pinakaayaw ko sa lahat ay ang mga taong sinungaling, hindi tapat. Kaya hindi naunlad ang bansa natin eh. Kaya hindi naunlad ang Pilipinas. Dahil sa mga ganyang attitude, kailangan baguhin nyo yan.
Una sa lahat, wala naman po talaga akong balak na magsinungaling eh. In fact, ang dami kong plano para sa barangay natin, para mas maging malinis pa.
Mas mabuti pa siguro kung yung funds ng proyekto ay bibigay ko muna at pagkakatiwala kay Diyos.
Um, Uncle, di ko naman kailangan ng budget eh. Ang kailangan ko lang naman is awareness ng barangay na maglinis. At gusto ko kasi malinis yung kanal at yung bornal at turuan yung mga tao na maglinis po.
Tama yung binabalak mo. Pero ibibigay ko pa rin yung funds sa proyekto. Kasi kakailanganin mo yun, Josh. Dahil kailangan mo ng mga tao, mga materyales, at kung anong mga bagay na gagamitin sa bawat barangay.
Excuse me po, Tito. Paano naman yung napag-usapan natin kanina regarding sa project ko? Di ba close na yung deal na yon? Tsaka isa pa hindi ako makakapayag. Dahil kung pagkukumpara kaming dalawa ni Josh, mas credible ako sa kanya, mas maganda yung credentials ko, at mas effective ako na leader. Tito, hindi po ako makakapayag nun.
Huminahon kayo. Alam mo, Chloe, kailangan eh maobserbahan ka muna. Kasi hindi biro itong papasukin mo. Makipagtulungan ka kay Diyos, kausapin mo si Diyos, at sundin mo ang command niya. Yun ang mas makakabuti.
Um, Uncle, huwag kayong mag-alala. May naiisip akong paraan para sa kanya. Um, ah, Chloe, maglinis ka na while binivideoan kita. Ayusin mo ang paglilinis ha. Huwag mo ipapasok yung dumi sa imbornal. Nagdala na ako ng trash can.
Ah, Josh, hindi nga kasi ako marunong maglinis, di ba?
Chloe, kailangan mo pa rin gawin yan. Kung hindi, hihiwalayin kita.
Akin na nga.
Meron pa.